Ito daw kasi ang pinakamalaking naririnig na ingay ng mga kababayan natin, yung taas daw ng presyo ng mga bilihin. Yan din po ang inangalngal ng mga DDS. Dapat daw ay, or wala na daw talagang capacity ang nasa Malacanang para mapamunuan ang ating bansa dahil sa dami daw ng ingay, katulad nga ng reklamo ng mga kababayan daw natin sa presyo ng bilihin, sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Parang wala naman masyadong ingay sa pagtaas ng presyo. Meron ba? Marami na rin daw nag-iingay ng mga kababayan natin dahil sa pagiging corrupt ng nasa Malacanang. Wala rin masyado eh. Eh kung kayo kasing mga diehard, kung meron kayong pruweba, huwag puro kasi kayo ngak-ngak, lalo na po sa social media, yung mga personality ng mga DDS, yung mga influencer na DDS, ganyan na ganyan ang linyahan. Napakababang rason para ipanawagan na mag-resign na nga ang nasa Malacanang. Halimbawa, mataas daw ang presyo ng bilihin. Laganap daw ang korupsyon. Bangag, syempre matagal na yan, ang nasa Malacanang at ang First Family. At syempre nga, wala na daw capacity. Hindi daw marunong nga maging presidente ang nasa Malacanang. Para kasing kabaliktaran lahat ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Maayos naman. Merong konting gulo, merong konting aberya, 'di ba? At yan po ay si Sara Duterte. At yan po ay yung mga taga-suporta ni Digong. Sila talaga yung aberya eh. Sila talaga yung naglalagay ng ating bansa sa alanganin, 'di ba? Sila yung problema kung tutuusin, problema ng ating bansa. So ayan po, speaking of presyo ng mga bilihin, eto, Speaker Romualdez nagdeklara ng all-out war. Hindi naman to all-out war sa droga or laban sa droga. Sabi ng mga netizens, huwag mo daw masyadong galingan, Mr. Speaker. Magagalit na naman daw ang mga DD shits dahil nasasapawan ang tamad nilang VP. <laughs> Okay. Hindi naman masyadong tamad kasi meron siyang mga pinupuntahang lugar eh. Mga binibisitang lugar. Kamakailan lang naman yan. Siyempre, parte yan ng tinatawag na damage control. Kailangan kahit papano ay magpabango ng konti. Magpabango ng konti itong Vice President. Ano ba itong all-out war na ito na idineklara ni Speaker Romualdez? That is what we are trying to ferret out. Bakit nga ba hanggang ngayon hindi pa bumababa ang presyo ng bigas? Oh, you see, ibig sabihin sila rin mismo ay nagtataka at gumagawa ng paraan. Ito na nga yan. Mga profiters dyan, yung mga unscrupulous traders, siguro kasama rin na rin dito yung mga smugglers and wholesalers, we are going after you. The House will go after you. We will not allow this abuse to happen. Lalo na itong panahon ng Pasko. Magandang balita yan. Kahit man lang ngayong Kapaskuhan, bumaba ang presyo ng bigas. Totoo yon na hindi talaga natupad ng Pangulong Marcos yung kanyang promise na 20 per kilo na bigas. Una pa lang, duda na rin ang karamihan sa atin. Kaya lang kasi, alam ko rin may paraang ginagawa para kahit papano ay maibsan or kahit papano bumaba ng konti yung presyo ng bigas. So ito po ang all-out war na idineklara ni Speaker Romualdez. Akala ko naman kung anong all-out war ito. So yan, yung mga profiters, yung mga wholesalers, yung mga smugglers, siguradong mananagot dito. Siguradong hindi tatantanan ng Kongreso. You see, ito yung sinasabi ko dati na nasa tamang direksyon ang Kamara. Nagtatrabaho ng maayos. At ngayon lang ito nangyari sa madalas kong sabihin na naglutangan, naglabasan ang mga magagaling na kongresista sa mga nangyayaring investigasyon na yan. First time ata ito na ma-recognize yung hindi masyadong or wala masyado sa limelight na mga kongresista pero akalain mo yung gagaling pala. Good luck!